Hey guys, what's up? Ayun, good morning. <laughs> Mag-vlog tayo ngayon, guys. Dito ko muna si Mama sa church. Lapit na kami sa church, guys. Marian Coher nga pala si Mama. Ayan.
Hello.
<laughs> Invite mo sila sa YouTube channel ko lang mag-subscribe. <laughs> Invite mo sila, Ma.
Kalimutan, mga friends.
Yan, yan.
I hope na yan, invite ko kayo para ma-share namin ang video. Support him, mga friends niya, and God bless you all.
And God bless you guys. So, hatid ko muna si Mama after nito. Bihis muna tayo, then kita si Brother Jello. So, let's go. So yun nga guys, natin natin sa Mama. Bumili nga pala ako pandesal pang breakfast bago mag-ride. So it's tayo dun guys. Bihis lang, then ride out na. Punta na ako sa meetup namin ni Brother Jel. And ride safe sana sa atin. And enjoy your day guys. Let's go! So on the way na tayo guys. Ride safe para sa atin. And sana sulit ang ride na to. Hey! So dito na ako guys, 7-Eleven Dalandanan. Dito na rin wait si Brother Jello. So yun guys, on the way namin ni Brother Jello is in the house eh. Hello, Valenzuela Boardwalk bro, no? Yan, yan. Tapos si Brother Jello nakakaalam ng daan kaya siya yung mag-ano sa atin.
Shoutout kay Mark. Hindi siya nakasama kasi baby time siya palagi.
<laughs> Guys, on the way namin. Si Brother Jello yung ano natin ruta. I mean guide. Kasi hindi natin kabisado. Ito living Google Map.
Ito, diretso lang
Ito yung living Google Map ng ano eh. <laughs> Hey. Sheesh. So yun nga guys, tapos na kami kumain. So on the way na kami sa Valenzuela Boardwalk.
Valenzuela Boardwalk.
Ano guys, tatanong natin kay Brother Jello yung ano. Kung saan yung ano bro, Valenzuela Boardwalk. Boss, saan yung Valenzuela Boardwalk?
Ayun o.
<laughs> Ay, ito wala. Sorry, sorry, sorry.
Doon raw, doon.
Andiyan ba, andiyan ba? O, tara, let's go. Solid guys. Sheesh. Solid. Province sa province ang datingan bago makapunta ng Valenzuela Boardwalk. Yan. Makadaan din kayo dito guys pag pumunta kayo. May mga namimingwit pa guys. Eh, diba? Kaya try nyo na. So dito na tayo guys sa Valenzuela Boardwalk. And montage natin. Let's go. Ayan, ano masabi mo bro?
Maganda. Maganda yung tanawin.
Maganda yung tanawin dahil <laughs> yan!
Maraming natatanaw.
<laughs> Natanaw na. <laughs> Joke lang.
<laughs> Joke lang.
Ayan. Enjoy lang guys. Ayan, check nyo na lang sa ano, video. Angas bro, punta tayo dito. Suggested bro. Bali mahaba pa yung lalakarin natin bro eh, no? Ayun no. Pakita natin. Pakita natin sa kanila. Ayun guys. So ayun. Haba pa yung lalakarin namin. So dito kami guys, nag picture picture and then sinulit naman yung view. Ganda, punta na kayo dito. Invite mo sila bro.
Punta kami dito sa ano, Valenzuela Boardwalk. Yan, maganda dito. Marami kayong makikitang magandang tanawin. <laughs> Tsaka marami rin nagbabike dito.
Ayan.
Yan. Ito nga pala dumadaan yung mga ano, mga bangka, mga ibang nagdi-deliver ng isda.
Eto, yan. Ayan, yan guys. Oh. Solid guys kasi tignan niya. Pero like feeling province ano talaga style. Parang probinsya siya. Mas kala mo Amazon River na. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun, solid, solid. So, yun nga guys. Invite mo sila sa ano, subscribe ng channel natin. Ayun.
Subscribe nyo si Kim sa kanyang channel. Yan. Marami kayong makikitang adventure doon, tsaka kalokohan. <laughs>
<laughs> After ilang months, napag ano din, vlog na. <laughs> After ilang months guys, napag-vlog din kami. Tatlo kami nakaraan eh, si Brother Mark eh, no?
Oo, kaso siya ngayon.
Kaso wala si Brother Mark ngayon.
Mahirap siya.
Dahil.
Dahil may baby na siya.
So yun nga, enjoy lang kayo palagi guys. Then pursue nyo lang yung passion nyo sa life. Tapos, yeah, ayun, kung ano mapagpasaya sa inyo, gawin nyo lang kasi life is too short bro. So, enjoy lang tayo palagi. And then, God bless you sa inyo palagi. Tapos huwag nyo kalimutan i-like, share, comment, and subscribe yung channel ko guys ah. 1 year nang walang masyadong ano yun, ni-vlog eh. <laughs> So, yun nga. Kung gusto nyo pa lang alam,
Oh, no right. Focus kasi sa pag-aaral muna.
ayun o guys, focus muna tayo sa thesis natin. Then pagkatapos natin to, syempre, depende kung ano pupursue natin na passion. But yeah, ayun, tuloy-tuloy lang tayo sa strive natin, sa goal natin. Goal ko ngayon, makapag ano, 100K subscribers na. Eh, bigay nyo na yan guys, 100K subscribers.
Oo.
So yun nga guys, gusto pa namin sana ipakita sa inyo lahat ng...
Ay, cellphone mo.
Ah, sige. So yun nga guys, gusto pa na sana namin ipakita sa inyo lahat ng magagandang view dito. Kaso 25% na lang guys eh. Yun nga, mabilis malobat tong phone ko eh. Siguro dito na namin tatapusin yung vlog na to din. Pag nagkaroon ulit ng opportunity na magkaroon ng panibagong ride, ayun, iba-vlog ulit natin. Then bubuhayin natin ulit yung YouTube channel natin. So yeah, ayun, continue natin tong YouTube channel natin. Sana magtuloy-tuloy na. And ride out na kami maya-maya nito, palipas na lang, then pahinga, then food trip maya-maya, then ride out na. So, uwi na.
Uwi na.
So yun, enjoy kayo lagi sa araw nyo guys, and good vibes lang tayo palagi, and share lang tayo ng positive moments sa lahat. Huwag nyo kalimutan lagi mag-pray. Yan, sa lahat ng gagawin natin. Yun ang number one nating gagawin dahil guidance natin yan, ang guidance si Lord. So yeah, enjoy lang palagi and stay safe always guys, and God bless. Let's go. Hey!